Dito mga kasupport, kailangan natin i-opposite side yan. Baliktarin natin. Yan po ang paraan sa paglagay ng gantong technique po. So yan, dapat yung design ng yung bedsheet dapat nasa ilalim kapag ka ito ay direct mong nilagay doon sa mismong bed. Okay? Makikita nyo kung anong dahilan bakit. Tingnan mo mamaya. Yan, i-roll lang natin yan. Yan, kung makikita nyo yung design na sa ilalim po ang galing. So, ayan. Tapos, itupi lang natin yung bawat dulo. Ayan. Pag once nakatupi na, kukuhanin mo yun doon sa loob yung i-unroll mo po ulit yan. So, di ba, doon sa may ibaba, di ba, bukas yun doon, yung may butones. O, doon. Buksan mo yan doon. Hihilain mo pa taas yung sa ilalim. Tapos, kapag ka okay na yan, yung bawat sulok, kapag okay na, i-unroll mo na. Hintayin lang po natin. So, this time, i-unroll na natin. Ayan, ganoon lang po kadali. Ganoon lang po kasimple. Ayan, unroll, unroll. So, kung mapapansin nyo mga kasupport, di ba yung design kanina, di ba sa ilalim yun, o andyan na siya sa taas. So, ganyan lang po ang technique pag mag-isa lang po kayo para hindi po kayo masyado mahirapan. Kasi masakit sa balikat kapag ilalagay mo yung ipasok mo diretso. Ganyan. O, nasa taas na yung design. Kapag ka nasa ano ka na, nasa bed, direct yan sa bed. So, hindi na mahirap kasi yung design niya direct na. Nasa taas na direct. Ayan.
Ayan, okay na. So, take note pala, dito ako sa sala na gumawa nito kasi yung alaga ko pala natutulog sa kanilang kwarto. Kaya hindi ko po magawa sa kwarto. Kaya ang ginawa ko, dito ko ginawa at itutupi ko muna sa tabi.